Yeah. So yan po, at ako'y nandito kala ate. At ate ito ibigay ni Stine, dalawang libo. Pambili mo daw ng semento.
Oo, sa ano ano.
Oo, sa bahay ninyo.
Salamat, Ising.
Yan. Tayo.
Ba't dati mo pa muna?
Ay, dal, ayun ang, ano yun doon. Dalhin mo na doon. So yan po, nag-stock po yung aming electric fan dito sa Maloyski. Ay, inayos po ng aking asawa. Ay, ba't ganun mal yung wire niya? Talagang ganyan.
Hmm? Alin?
Yung wire.
Oo, hindi. Ito nga, ayos.
Eh, alin dati yung pinalitan mo diyan? Yung binili mo?
Ito, capacitor.
Capacitor.
Paano mo na kasi?
Hmm. Okay. Sige pa, paikot pa. Hmm.
Testing kung gagana.
Tingnan natin kung gagana sa pangalawang pagkakataon po.
Ina, ina, nilinis ko lang itong ano na ito eh. Yung pinakang bushing na yan.
Hmm. Hindi naman kaya mag-declap ito.
Hindi. Na nagpaprot.
Ayan po.
Ayun. Wala.
Ano? Ah, ayaw.
Wala pa rin.
Ayun lang. Ano kaya maging, ano kaya naging sira na na yan?
Baka, baka thermal paste ito.
Alin? Alin ang sira?
Yan na, hugutin ko na.
Ah, hugutin na. Hmm. Wait.
Baka thermal paste ang sira. Ay, inirekta na natin muna ito. Pero ito lalagyan ko pa ng bagong thermal paste para <laughs> iwas sunog. Titistingan lang natin talaga kung yan ang problema. Inirekta na natin itong ano, common. Dito sa plug. Yung isa ay nakakonect sa switch. Isa naman ay dito sa mut. Pag ito'y gumana, ibig sabihin thermal paste ang ano, nasira.
Oh, medyo ako'y kinakabahan.
Oh, oh, di ba ga?
Ah, naikot na han eh.
Naikot na. Oh.
Yan, nagana na.
Two, three.
Oh. Nagana na po.
Smooth na smooth.
Ay, saan ka naman bibili ng ano na yan?
Kaso lang baliktad ang ikot. Ikuha natin sa kabila. Doon sa kabila ang dapat pala ako na.
Oh.
Doon sa kabilang linya.
Okay.
Gawa ng counterclockwise ang ikot niya. Dati pa kanan. Dito sa kabila natin ilalagay para pakanan ang ano. Sa kabila ng capacitor. Dito, dito ko kinabit kanina. Pakaliwa. Natin ikakabit. Ito yung common. Ito yung galing sa saksakan. Pero ito yung ano. Bibili po natin ito ng ano, thermal paste na bago. Ito ay pansamantala ng magamit ngayon. Kaya po, yung may thermal paste po yun. Yun po yan, ano, for safety. Para hindi masunog yung ating mga appliances <laughs> sa ating bahay. Pinutol na natin dito. Ito wala na yan.
Hmm.
Wala na kwenta eh. Paano pa itong ating ay, itong ating ano eh. Ay, dumikit. Ating Murahin ng ating ano dito.
Electric tape.
Electric tape. Uh, tatanggal. Lalagyan natin ng scotch tape. Para hindi, ano, bumuka. Ito pwede na lang mo sa mga nag-aayos ng electric fan eh, baka kung magkano na ito. Ay, ang karamihan nasisira lang dito yung bushing, yung shafting, saka capacitor. Oh, yun lang yun. Saka yung motor, pag nasira na talaga, wala na. Bibili ka na ng bago. Yung pinaka-winding na yan. Yung ibabalik sa dati. Okay. Gamit ay ko lang. Ito na dalawa. Hindi, hirap ano dito ang ano eh. Ano ulit? Hindi doon na. Oh. Kaya na naman. Ayan, itong ating mga pinagagawang kalokohan. Ayan mga kakabit. Ah, babad nga ng L E D.
Hmm.
Yung pang ano.
Oh.
Eh,
Hindi kaya mamaya nag-uusok. Kaya magahol mamaya pag ano ay.
ah, hindi nag-uusap.
Pag huhugot.
Hindi nag-uusap na. Hindi, hindi pa samantala lang.
Pansamantala o pansamantagal?
Bibili tayo ng ano. Extreme.
Ano kaya?
Okay. Aba, hindi na. Ayan po, ayos na naman ang ating electric fan.
<laughs> Ayun.
Pansamantala.
<laughs> Ayos!
Nadali lang ng ano, langis ng motor.
Ano yan?
<laughs> Okay, dali.
Ayos na.
Number two pala na yan.
Makikita hindi makakabili.
Nilaga mamay isang
So yan po. At nakasaklang na yung ating sihi. Yan. Atin lang po yung papaigahan.
Dala Oy, babay.
Lulutuin lang po natin yung sihi. At saka po natin lalagyan yung ating mga rekado.
Ay, dala eh. Ay, hindi, aalis lang.
So yan po. At si Kuya Makoy po ay nakapagkayod ng dalawang buo po na niyog. At akin na po iyang ginata. At si tatay po ay nakapag gutay na po ng ating gulay na malunggay at talbos ng kamoting bagin.
Ay, dali, babay. Nalalaap.
At yan po yung ating rekado, luya at bawang, at lalagyan ko po ng dalawang siling pula.
Aaap na, kailangan dito. Yan.
At si tatay po nakapanguha na rin po ng tinik, panungkit po sa aming ulam.
Sarap ng tubig dito.
So yan po natin ang ilalagay yung rekado. Lagyan din po natin ng asin.
Pasok ng bukas.
Lagyan din po natin ng paminta.
Baliktad. Pag bigla namang may pasok, maulan naman. Wala. Na hindi nila nakain. Wala na ganun.
Maingay po yung ating ulam.
Ganda yan. Paski ka na may di ka ano ng pusa.
May putok ka pa na wala na. May may unang gat.
Q B.
So yan po, at ilalagay na natin yung ating unang gata.
Pero ang sura tama na sige.
Ay, sabi nga sa sinuntok ko na natin. Mahaba yung kuha.
Ito nga man na. Yan ako dito sa ilalim. Malakas lang naman.
So yan po at nakulo na. Lalagay ko na po yung talbos ng kamoteng bagin. So yan naman po yung nahugasan na lahat.
Okay.
Oh, natanggal na ito mo yung nakasuot.
So yan natin, atin na po ilalagay yung ating malunggay. Yan, pulos po gulay.
Ah, di parang may ginagawa na doon sa inyong dating nakapwesto. Ayun, saan na kayo nakapisto?
May bandang kalapit lang wala ng...
Ng bahay na yun?
Oo.
Ay, di siya kakain.
Hindi pa ngayon doon.
Di siya kakain doon kanina. Sabi ko, wala na naman doon ang tindahan.
Gawa.
Matatlong balik sa kuwan. Doon sa ospital. Pinanay ang pinapainda motor ang busi doon kanina maghapon.
Oo.
At takay nasa.
Kakakagat ka na doon, ha?
Ay, pag-aray.
Pag-picture eh.
Yeah. Oo, oh, gasolina.
Oo, tamad
Oo.
Kumain na kayo.
Wala, pwede na sila sa
Abot ka na, yun lang, andun ka na. May forty-eight pa nga.
Ako na may ginagamit ko, ito lang ginagamit.
Ay, pareho, forty-nine
Ay,
Kasi sa'yo maliligaw mo.
forty-nine.
Ay, nabitawan.
So yan po at luto na ang ating uh, ginataang sihi. Yan, kami po kakain na ng aming hapunan.
Ito.
So yan po at kami kakain na.
Oh.
Tinignan ko lang. Masarap nga.
Hindi mo malaki.
Nagala ko na na.
Paano kayo ulit?
Kain na.
Bago na. Sisik.
Huwag mo yun.
Ano? Ako maghahawak.
Baka mateknik ka.
Bigyan kita. Ay, sige.
Nasa ilalim tati ang gulay.
Yeah. Ayun, diba? Marunong pala si Mali mag...
Kain po tayo.
Kain po. Baboy. Mamana ng ganito maliliit.
Ano itong sihi? Bakit ito ba?
Iya, hagot na tayo.
Ay.
Ng bakuli.
Wala akong buldak. Ang maliliit ng bakul.
Hagot karami po ng ganayan.
Mama ko ang nagkuha na ito ha.
Masarap pero ito.
Mama ko nagkuha na ito.
Oo, oh, very good. Malam ka naman ang cake.
Ang mga ganito mga bakul maliliit. Masarap pa rito. Kapalaan.
Anak, kumain ng kanin, hani. Sinusuba ng han.
Mainit. Ay.
Ano ulit?
Sige po.
Mahalang ito ah.
Ba't ate, hutik mo mga sihi?
Chan, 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 chan.
Tikman mo. Manta. Ano?
Ano?
Ayos.
Ha?
Ano yung ano ulam mo?
Close, open, close, open.
Close open.
Close, open, close, open, close, open,
Close
Papa, papa.
open, close, open.
Aba, aba. Pinalo mo ng ano, subo na yung baby.
Doon na.
Hmm.
Pwede.
Ate.
Tapos na naman ito yan.
Hmm.
Badya, maggalot kayo ng sihi.
Akin na nga si ah. At babalatan ko.
Pwede ah.
Ba, bigyan mo ito si malaki sihi.
Ba, nakuha ko ang ano yung
Baby, oh.
Close your hands.
Melo.
Ganito akong chocolate.
Close your
Badya, damutin mo na lang.
Ay, kay mama. Ano? Ay, ganito akong chocolate kay mama.
Si Bayoy.
Lumubog ka lang. Ito ng tanggal lang.
Dahil nakalubog naman.
Kuya Maloy.
Lubog.
Hindi.
Wala tayo ng kanin.
ano. Dito yung sabaw niya ay puti.
Ay, badya, baby, akong gawa ko niya.
Mm-hmm.
La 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 la.
Yeah. Nga mo lang subo. Dali, susubukan ni Papa.
Under our bed.
Ay, hindi nakita na nakabuting yun.
Muna ko pala sa walang set na masarap.
Nalansyo ko.
Ayun.
Close open, close open, close open,
Hindi naman makuha, nakalubog na. Hindi nakita.
Ito na yung
close open. Galing talaga naman ito. Galing? Galing naman talaga.
Yung isa pa.
Ah.
Ay, close open na.
Dito sa ba Balerete, isa pa makukuha ko.
Close open, close open, close
Na, na.
Wait! Ah!
open. Close open na.
Sabi ko.
Close open, close open, close open, close open.
Masarap ito lang. Masarap na ako sa playa ng habay.
Munting, munting, ali, munting,
Malaki laman.
Wait.
munting, ali, munting,
Ah,
Nahigop nga ng sabaw ba?
ali, munting, munting.
Nga,
ah, gusto niya sabaw.
Close open.
nga.
Ano ba? Talaga naman ba?
Close open.
Parang si Dudot, mahilig sa ginataan.
See you see your
Kulay white ang sa baba ni Dudo.
Ano naman ang lasa?
see your
Di ba ang halo gani ay maloy?
Mm.
Nalubog naman.
Mm.
La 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 la.
Wala lang laman iyan. Hindi nga. Ay, lumubog na. Ay, tinusok mo ito ko na eh.
Ay, ano.
Close open, close open.
Huwag na, mahirap na kunin. Lumubog na.
Kaya mo tingin nga nga sa kanin ng mama.
Ba? Wala ka naman mainit.
Wala, kailangan kukuha natin lagi ng sisi maloy.
Ate Uli!
Ah! Isa pang hihi.
Tingnan mo, daig pa ang karning kalabaw.
Natin.
Malakas ka na eh.
Ano yung kunat na pa malaki?
Abay, yapoy ko na yung mag-asawa.
Saan?
Doon sa ano. Hmm, halika.
Wala sa may cake brown.
Ba't may tinik? Gusto mo kanin?
Malaki.
Hindi na. La la
Tamisan.
Hindi nga.
la la
Masarap yung may sabaw. Kanin.
la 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 la
Sumanta ka nga.
Para sa iyo yung mga lasa.
la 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 la.
Sumali na ako rin ng balukot at malambot. Hindi ba dala bako mo? Ako ay sa putin ito.
Isa pa.
Ba?
Mga sa pala, subang mo.
Hmm.
Sihi.
Kala sa akin pa na may kalak, isa lang, ba, isa lang sanang buo. Na, ano ah, na niyog.
Dalawa naman tinapasa ng tatay.
Gusto niya ko kakain pa ng isa pa eh. Baka na.
Ayaw na.
Yung pala yung maganda,
So talaga tatay maraming gatahan eh.
O, bahalo.
ikuwan.
Pati ito ba kayo naman? The small.
Ah.
Yung pala yung maganda, ano ah.
Hindi, gulay yun.
Ayaw.
Isa pa, may sabaw.
Kaya nga. Kasi yun talaga, masarap yung maraming gulay.
Yan ang gusto ko sa iyo.
Lalo pag yung pihong.
Manta ko yung pihong animal yun eh.
Pag paborito na ng pihong.
Kasi nung, sino nagpainom isang araw?
Ay, ay nakaubos ng kunay. Ang lato.
Ate, oo, sa ano?
Ah.
Wala na.
Ah, nagkain na kayo?
Nanganga pa yung, yung pihong.
Aga naman ninyo.
Ano?
Kapatid, nanganga pa yung pihong. Oh.
Hindi, nagluto na kaya.
Mm.
Ayaw na pala.
Ayun na.
Ah.
Tingnan mo, nanganga parang pihong. Tingnan mo. Ba, ba, pinakmalan pihong. Talagang kay Big Boy niya. May premyo ka ulit sa akin.
Naging kaka.
Alin? Ay, sorry.
<laughs> Tingnan mo kagad, kagad
Aba, ice cream yummy. Ice cream yummy.
Ice cream yummy.
Okay.
Ice cream so tasty. <laughs> Natatawa mo talaga ako maloy.
Subo ka pa, mahal? Hmm? Isa pa?
Baka ako sa manantiyan, kaya ako eh.
Ayaw na.
Alam mo na.
Hmm.
Ay, sama muna kami.
Ako tutulog na.
Oh, very good.
Kaya ako tutulog.
Sa amin yan tutulog.
Abay, nagpalipat ka kami.
Ano?
Sa may pinita na nanay.
Ano, sa amin ka tutulog?
Tulog ka, ay ulit.
Ano?
Okay, tito mo ba?
Lalaki.
Doon ako kay nanay.
Iba na sa sa
Tapos ay nilalagyan ng ano ah, ng dyaryo, ang likod.
Tissue ni Ari din ay.
Oo.
Meron ko ng tissue, mahal.
Kaya mali.
Sino ni?
Okay.
Ang likod niyo.
Okay, may ako na. Laging nakalapag.
Ah, sige ba ito?
Ang gati.
Ano pa?
Nakakalaki ng kain.
<laughs>
Wow!
Ako na. Tog, tog, tog.
Hmm.
Ay, kaya.
Pabigay mo kay Papa.
Pare.
Sa'yo kaya.
Eh, pili ka, oh.
Ikaw.
Ayoko dito ko busog.
Ikaw mo na. Maginaw ka pati.
Nakikay masarap ang ulam.
Ba't ko daw nakakulala luto?
Hindi araw.
Kami hanggang hindi pa rin naluluto.
Matulog tayong balunan bukas.
Oh.
Nakakulala.
Eh, ito, ito, naman ka na.
Katabagay, sabay.
Ako na kayo.
Oh, maganda pala, Papa.
Wala tinatanong ako eh.
Eh, araw, ako nakikita.
Ay kami nagba nagbawas na kami doon ng ano eh.
Okay.
Tulog ko sa
Kapag gabi, nakatawa.
Ay, may malay ko, may malay.
Tulog na eh.
gulay.
Malabo eh, kaya gigising eh.
Bukas ay pasok bukas. Buksan.
Aba, antok ko eh.
Lalagyan ka bukas
Kagigising yan. Kaya pinatulog ko yung akin eh.
Alam.
Oo nga, tutulog ito.
Baka matulog.
Ako na gusto ko kanino nila.
Malabo yan.
Kanino nila.
Wala, pagpunas na muna ito sa blue.
Ate mo, daming gulay.
Yung, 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 yung,
Okay ka. Uy.
Luyan.
Ay, makain man din ito.
Mm.
Ano na nila yan.
Mahal.
May laway. Nadali mo. Pag gusto naman niya, mas kailangan may laway.
Hindi, ganun lagay. Hindi mapapasama.